Manong, ayan ka na naman, naglilinis ka na naman.
Ay. Oo. Eh, ano?
Saan ka naman pupunta?
Hindi. Kasi sa ah, linggo, Sabado linggo hindi ginagamit to.
O tapos?
Para pagdating ng Lunes, gamitin malinis. Kasi masarap gamitin, masarap sakyan pag malinis.
Ayan si Jomar sa kalam.
Oo.
Oh. Tapos ka na nagluto doon.
Oo, kanina pa.
Ang galing mo talaga.
Bumalik na ako palengke.
Ay, galing ka na rin sa palengke.
Oo, kasi naiwan, may naiwan ako, binalikan ko. Para kumpleto yung mga pinamili.
Ang galing mo talaga.
Hindi ko sana bibalikan. Ang problema, nabayaran na. Kaya binalikan ko na lang.
Paano maging ikaw ako?
Ha?
Paano maging ikaw ako?
Ah, ang gagawin mo lang, gawin mo yung katulad ng ginagawa ko.
Ah, ang galing.
Oh, ano masas...
Galing.
Di ba?
Oh, ah, sige, ano masa ano masasabi mo sa mga fans natin?
Tama ba?
Part four na to eh.
Oh. Ang masasabi ko lang sa mga fans natin, lagi lang panoorin yung mga vlog mo.
Oh. Vlog mo, vlog. Oo.
Oo.
Ah, sige, salamat.
Para lagi lang makikita.
Salamat. Salamat.
Kung ano.
Mm-mm. Ingat po kayo.
Oo.
Bye-bye.
Yan.